Hi! For today's video, mag-aano ako ng langka. Nakabili ako ng langka. <clears throat> Alam niyo ba guys, yung, yung langka sa sa Maynila, yung kilo is one hundred eighty, one fifty. Dito sa amin, yung eto, itong nabili ko, fifty lang yung kilo <laughs> guys. Tapos naano ko pa nga eh, natawad ko pa na forty na lang. So binigyan niya sa akin ng forty. Binili ko isang kilo lang kasi every, every Friday naman kasi, may ano kami dito, may tabo. Yung tabo-tabo. Maraming, maraming prutas yung nagtitinda dito guys every Friday. So, isang kilo lang muna. And then kung gusto ko pa, bili na lang ako next Friday. <clears throat> Grabe. Mabubuhay talaga tayo dito guys. Pag ano. Kasi ang mura lang dito guys. As in. Sa Maynila, nako, gold yung ano. <gasps> Gold yung price sa Maynila. Ewan ko na lang talaga. Hindi ko alam kung bakit ang mahal sa Maynila. Sa bagay kasi wala kasi silang mga tanim. Dito kasi maraming nagtatanim, kaya mura lang. Grabe ang mahal talaga sa Maynila. Ano lang. One... Basta last time na nakabili ako isang ganito din, mga nasa one hundred eighty ata yung ano ko. Almost two hundred. Eto fifty lang. Imagine. Tapos ang tamis, bango na at matamis pa. Kasi plano ko kasi dito, lagay ko sa ano, saging. Kasi parang gusto ko kainin yung saging alone together with ginamos. So I have another video with that. <laughs> Ito guys. Diba? Diba nga? Mm. Ang tamis. Grabe. Tamis. Sobrang hinog na rin kasi nito guys. Mm. <laughs> Okay. Bye-bye guys. <laughs>